Kikiligin ka din. Yung naalala mo yung nakalipas, kasi yung makaidaran mo sila noon, di ba? Grabe talaga yung ang daming taong kumita sa kanilang kasal. Ito naman ngayon. Hindi nagbabago. Ganun pa rin siya. Ganda ng kanilang tahanan.
Bakit tumitigis pa rin ang isa't isa? Lagi lang bang ganito ang buhay natin?
Sana'y nadarama mo rin ang paghihirap ko. At sana'y pakinggan ang pakiusap ko sa'yo.
Hindi hinahanap ko
Maibang sana'y patawarin mo ako.
Ay sa isa't
isa. Sana'y nadarama mo rin ang paghihirap.
Yung parang totoo, ano? <laughs> Grabe talaga. Okay. Sige lang. Tuwang-tuwa yung mga fans talaga. Kahit naman ako, kinikilig din kahit nanonood, di ba? Ibang, I mean, parang you're in love, di ba? Na in love sila, you're in love din. Pero at the moment lang, kang padadala.
Pagkat tayong dalawa ay sa isa't isa. Hindi ko na hinahanap ang yaman sa mundo. Pagmamahal mo lang ang tanging
Sasabihin mo na sana hindi na lang sila naghiwalay. Sana, ano, kagaya ng sinabi ni Micah Star na sana hinabaan pa daw sana niya yung kanyang pasensya. Pero alam mo, ang daming sana. Okay naman na yung buhay niya, di ba? Pero sana nga. Ang importante, may kanya-kanya na silang buhay at masaya na sila sa kanilang mga partner, di ba? At may mga kids sila, di ba, na kahit ba naman magkahiwalay, eh okay naman yung mga kids, lalong-lalo na si Casey. Marami man hinahanap ni Casey, pero okay naman sila, di ba? Thank you for watching. I'm just